Under the night sky, palm trees swaying, ocean breeze, dancing in the warm night's ease. Laughter echoes, waves roll in. Let the summer fun begin.
So, yo guys, welcome na naman po sa another episode po ng aming vlog. So, for today's video po, nagkakaroon naman po tayo ng travel adventure. Katapos po namin na mabisita ang Patapat Bridge. So, ngayon po, on the way naman po tayo, papunta naman po ng Cagayan. Magmula po Cagayan hanggang Isabela at papunta ng Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, pabalik na ng Maynila. So, sa final episode na po na ito ng aming North Luzon Loop, napakagandang experience po ang ginawa namin na to. Actually, matagal din namin pinagplanuhan, siguro mga 3 months ago pa bago namin itinuloy ang aming North Luzon Loop journey. So, siyempre, nagpapasalamat kami sa Panginoon dahil sa buong biyahe na yon, buong 7 days na travel namin, ginabayan kami ng Panginoon, kaya papasalamat talaga kami. Baka magkaroon kami ng part 2 ng North Luzon Loop dahil meron din kami kasi mga hindi pa napuntahan na lugar sa iba't ibang probinsya na nadaanan namin. So hopefully, sana magkaroon ng part 2 na North Luzon Loop Journey. Gusto ko rin po pala nga magpasalamat sa mga bago naming subscribers mula pa nung nag-umpisa kami nagbiyahe, mga nakilala namin. So thank you sa inyo, mga nag-subscribe at syempre yung mga binigyan din namin ng mga stickers. So thank you po sa inyo dahil naniwala kayo at syempre sinuportahan nyo rin yung mga vlogs na ginagawa namin. Gagawa na lang ulit ako ng video or separate video para magpasalamat sa inyo, sa mga bagong subscribers namin. Hindi ko pa nailista eh dahil may mga dumadagdag pa. At isa pa sa mga pamilya namin, mga kamag-anak, maraming salamat sa support ninyo. Malaking bagay na sa amin yon na nakasuporta kayo sa mga nagsishare. Actually, hindi rin namin alam kung sino-sino yung mga nagsishare na rin ng video namin. So, kung sino man kayo, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So, sa mga nagko-comments din po pala sa bawat vlog na ina-upload namin. Maraming maraming po salamat sa inyo kasi pagka nababasa po namin yung mga comments niyo, sobra po na-appreciate talaga namin at thankful kami dahil nanonotice nyo po, na-enjoy nyo po kada vlogs na nilalabas po namin. Sa final episode na ito, maraming salamat po sa panonood ninyo, sa lahat na magmula day 1 hanggang sa last part. Sana po suportahan nyo po ulit kami sa mga susunod na uploads at susunod na travel vlogs. So muli po, Jay Ross TV, Tropang Stokwa, and peace out.
Summer love comes alive. Summer vibes all night, shining bright. Under stars we feel the light. Dancing till the break of dawn. Summer's magic carries on. Feel the rhythm, feel the vibe. Summer love comes alive. Summer vibes all night, shining bright. On the stars we feel the light. Dancing till the break of dawn. Summer's magic carries on. Golden sands beneath our feet. Music flows, we feel the beat. Bonfires glow, hearts collide, we let go, enjoy the ride. Summer vibes all night, shining bright. On the stars we feel the light. Dancing till the break of dawn. Summer's magic carries on. We'll keep grooving, never stop. Summer love comes alive. Summer vibes all night, shining bright. On the stars we
24 hours later.
Good morning sa inyo lahat. Jay Ross TV po ulit. Nagbabalik sa panibagong vlog. So, time check muna tayo guys. 8:27 ng umaga. So, ang location natin is dito sa Santiago City, Isabela. So, stop over muna. Magpahinga muna tayo dito. Dito tayo matulog. Kasi hindi naman natin kakayanin magbiyahe ng dire-diretso hanggang Manila eh. Pahinga muna tayo dito sa Santiago City. So, ngayon, yung araw na to, kagabi, dito kami nag-check-in sa R Hotel. So, ngayon, prepare kami ngayon ng pauwi. Eh, gising nga lang din kanina. So, kasi nakakapagod din ang biyahe. Yung mga basta update lang, i-update ko na lang kayo. Abangan nyo na lang yung mga susunod na vlog na i-upload natin. So, yan na nga. So, muli, mula po dito sa Santiago City, Isabela. Thank you guys.
Waves crash, we shine. Sun high, beach time, ooh yeah. Waves crash, we shine. Bright light, feel fine, ooh yeah. Sunsets, all mine. Bare feet, warm sand, yeah. Smiles big, hand in hand. Cool breeze, suntan, good times, so grand. Dance, dance, to the glow, yeah. Feel the vibe, let it show, oh. Dance, dance, let it flow. Summer days never slow. Ice cream, sweet taste, cold drinks, no haste. Laughter, fun chase, every day just ace. Ooh, now falls. Ooh, yeah. Stars spark, beach calls. Ooh, on fire, we fall. Let's dance, stand tall. Ocean waves, cool splash. Memories, they flash. Seagulls fly, moments dash. Summer love, quick dash. Bare feet, warm sand, yeah. Smiles big, hand in hand. Cool breeze, suntan, good times, so grand. Dance, dance, to the glow, yeah. Feel the vibe, let it show, dance, dance, let it flow. Summer days never slow. Dance, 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 to the glow, yeah. Feel the vibe, let it show. Dance, dance, let it flow. Summer days never slow. Dance, dance, to the glow. Feel the flow, feel the vibe, let it show. Uh-huh. Dance, dance, dance life. Flow the days, never days, never slow. Ooh. Ice cream, sweet taste. Cold drinks, no haste. Laughter, fun chase. Every day just ace. Ice cream, sweet taste. Cold drinks, no haste. Laughter, fun chase. Every day just ace. Ooh, now falls. Ooh, yeah. Stars spark, beach calls. Ooh, on fire, we all.
A few moments later.
Stop over muna saglit kami. Time check, 11:01 ng umaga. So, dito muna kami kakain dahil hindi pa kami nagbe-breakfast. Tikman namin yung ano rito, pancit cabagan, kung tawagin, pancit cabagan daw. So, tikman namin kung anong lasa. Kasi mukhang special, eh. May chicharon bang kasama eh. Kaya titikman namin.
Vizcaya pa rin ba to? Tingin ko eh, no?
Oo.
So guys, nandito pala kami ngayon sa Nueva Vizcaya.
Ano natin kay ate? Hindi ko kabisado.
Oh.
Kaya kay ate. Kaya anong lugar to, te?
Po?
Saan?
Anong lugar na to?
Anong lugar to, te?
Bagabag Junction po.
Ha? Ano po?
Junction. Bagabag.
Junction?
Bagabag.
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 Opo.
Nueva Vizcaya, no?
Yes po.
Ah, okay.
Malayo-layo pa sa Manila.
Malayo pa sa katotohanan. So, yun, magpapahinga na muna kami, kakain. Titikman yung pancit cabagan. Pre, wala ka ba sa shoutout dyan?
Ha?
Wala ka ba sa shoutout dyan?
Shoutout sa ano, kumare mo. Miss na kita.
Sana all.
Pati si ano, si AJ.
Oh, yun.
Pauwi na si Daddy.
Yun. North Luzon Loop, achieve na. Halos malapit na rin matapos. So, pang ano na namin to, pang 6 days na namin na biyahe.
Kunting-kunti na lang. 7 na.
Ah, pang 7 days na biyahe pala, sorry. So, yun. Marami. Dahil napakaraming na, marami kami na experience sa North Luzon Loop na to, sa experience na to. Napakarami, marami kami nakilala sa daan. Bawat hinintuan namin, marami kami na bigyan ng mga sticker, may mga nag-subscribe. So, magandang adventure to. Medyo masakit nga lang sa puwet, pero <laughs> kaya naman. Oh, kaya muna tayo, antay muna natin, antay muna natin yung order natin. Oh, pancit cabagan pala to. Oh, eh, shout out sa'yo.
Ay, <laughs>
Sama kita sa vlog. <laughs>
pansit yan yan.
Oh, pansit. Oh, pansit kayo. Dito lang yan sa
Pangitos pa. Pangitos.
Yun, Panguitos, ano yun?
Pansitan. Pangitos, pansitan.
Panguitos Pansitan. Dito sa Nueva Vizcaya.
Pangalan. Apo. Actually, magbubukas din po kami ng restaurant dyan.
Oh, yun.
Sa likod.
Ah, dito, magbubox kayo.
Hindi pa po tapos. Apo, doon, diretso.
Tama-tama. O, sakto.
Kung may alam po kayo mag-birthday, kaya yan po yung pamilya.
Yun, oh, sige, sige. I-recommend namin yan.
<laughs>
Meron kayong ano tayo, merong ada ko ayok.
Calling card.
Oo.
Oo.
Ay, awan po. Bigyan na lang yung number kay Madam Del.
O kaya Facebook. Facebook page.
Facebook po ng Pangitos.
Wala pa.
Wala po.
Ah, wala pa. Sige, sige yung number.
Kabubukas pa lang naman eh.
Ajay, mga ajay number lang, alam ni.
Ah, number na lang po. Sige po.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Oh, pancit cabagan to guys. Yan, yung kakainin namin.
First time, first time.
Ha?
First time matitikman.
Oh, first time matitikman, ayun, mukhang special talaga eh, oh. Oo. May ano pa siya eh. Chicharon. Tapos may mga itlog. Kompleto. Oh, tikman na natin.
Yeah, Jete? Oo. So, meron din pala rito guys na ano, 1227 Travellers Inn. So, may resort sila dyan.
May resort po. Ano pa lang siya.
Oo, mas may kainan. Ayun.
Kainan.
So, magkano di, mano di kay room rates yun toy?
Yun lang po. Wala pang ano po kasi si Kuya eh.
Ay, okay, okay. Sige, basta
Depende po sa aircon or ordinary ang price.
dawagayam tikwa.
Minimum for 3 hours.
Oo. Ah, pwede, pwede.
<laughs> May family din po, 2 beds.
Oo, ayos, ayos, pwede. Oh.
Kung gusto ko mag-tour doon, sa likod pa, ang layo.
Maganda rin naman yung lugar nila rito. Oo, may kainan, oh.
Opo, pag natapos, maano siya. Pag natapos po talaga yan, maganda.
Kaya nga eh. Parang dati, ito lang yung pinaka-arko.
Apo.
Parang nag-extend ata kayo.
<laughs> Hindi pa talagang kasama yung sa likod na po yun.
<laughs> Ah, okay. Kasi dati, kasi parang ito lang yata yung entrance nun eh.
Apo, ito yung entrance.
Oo, yun, ayos.
Then, under ano pa lang po yan. Ginagawa pa lang.
Oo.
<laughs>
Ada gumatang saan eh. <laughs> Oh, ayun, may tindahan din sila rito.
<laughs> Sige po. Thank you, sir. Yes, sir.
Kung gusto nyo ano ba, nag-stay kayo rito, meron din silang tindahan dito, guys. Ayan, oh. Kaya, ayun, masarap, masarap din mag-relax dito. Pagka plano nyo pumunta ng norte, at napadaan kayo rito, pwede. Pahinga muna kayo, mahabang biyahe nyo.
Pero naman.
So, yun na nga. Oo muna guys, kain muna kami.
A few minutes later.
Babayad na tayo guys. Te, ay, ayun na, gana ulit tayo, Jay ko. Jay, Pangitos.
Pangitos, pansitan. Pansitan.
Pangitos, Pansit, Canton. Ano?
Pansitan!
Pansitan pala. <laughs> Sorry. So, adama lang isod ko. Ne. May pang sticker.
Jay Ross TV.
<laughs> Yun.
Ah, okay po.
Subscribe kayo ah.
Sa YouTube pa. Sige po, kuya.
Okay.
Tropang Stokwa.
So, at Facebook page siya, Jai.
<laughs> Facebook page. Oo, so yan.
Thank you, thank you.
Bigay ko din po sa kay ate namin. May ate na nagmamanage.
Okay, sige, sige, sige. Oo, basta yung number na ano ko na rin.
Opo, kay ate din.
Pa-plus ko na lang doon pagka in-upload na namin yung video.
Ah, sige po, sige po.
Sige, salamat ulit.
Sige po, ingat sa biyahe.
Salamat. Salamat.
Ayan guys, nandito na tayo sa ano, actually ano to eh, Llanera Nueva Ecija eh. So may nakita tayong ano dito, parang monumento. Ayun, may welcome art dun. Home of, eh, ito lang. Welcome. Ayan oh. Llanera, Sagisag. Home of Bangnar Marinero. Ayan. So, ayan oh. Pampanga, Nueva Ecija, ano yun? Laguna. Ah, gusto ko ikutan to. No? Ikutan ko? So, ikutan muna natin ito saglit guys. Ano na to? Ayan oh. May monument dito. Ayan oh. Ito yung walong bayan na nag-alsa ng panahon ng Kastila noon. Yan, Bulacan, Manila. So, yun. Punta lang natin. Kaso malayo yung ikutan natin sa kabila. Oh. Llanera. Ayun yung ano niya, oh. Yung flag niya na may bungo. To God be the glory. God bless Llanera. Diba? May monument pala rito eh. Punta natin saglit yung kabila. Ano naman yung, saan naman yung kabila? Batangas. Oh, merong ano rito. Unang sigaw ng Nueva Ecija. Ayan o. Hindi natin mabasa yan dahil marami na yan. Ano yung huli? Tarlac. Yan, Tarlac. Tapos, ano yung isa? Cavite. Yan. Yan yung walong bayan na nag-alsa nung panahon ng Kastila. So, ito na guys. So, paalis na ulit tayo ng Nueva Ecija. Punta na ulit. Biyahe na ulit. Thank you.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Time check po muna tayo, guys. So, ang oras natin is 9:50 PM. October 22. Nandito tayo ngayon ulit sa Roxas Boulevard, sa may Luneta Park. So, ang babalikan natin ulit, itong kilometer zero, kung saan tayo nagsimula o saan nagsimula ang ating North Luzon Loop. Medyo madilim eh, pero yan na yon. Yan na yung poste na yan. Tapos ito yung orasan. So nasa harap pa rin tayo ng Luneta Park kung nasaan si Rizal Monument. Guys, maraming maraming salamat sa inyo. Gustong unang-una ko palang gusto pasalamatan ng Panginoon, si Lord. Maraming salamat po, Lord, sa paggabay sa amin mula day 1 hanggang day 7. Almost 1 week kami na nagbiyahe. Ang North Loop, inikot talaga namin hanggang sa makauwi kami hanggang ngayon. Ngayon, nakauwi kami. Na-achieve na namin ang North Luzon Loop, guys. Maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga nakasama namin, sa lahat ng mga probinsya na napuntahan namin at nakilala namin, yung mga bagong kaibigan, subscribers, mga followers sa Facebook page. Sa totoo lang, marami akong gusto pasalamatan. Hindi ko na, kung may nakalimutan man ako, pasensya na kayo. Pero alam niyo naman kung sino-sino na kayo. Si Bar Lester Tolentino, papasalamat ako sa iyo, insan. Dahil pagdating namin ng Abra, tinulungan mo kami, inassist mo kami kung saan kami pumunta. Sinamahan mo kami mag-vlog. Ay, alam ko naman na anytime welcome ako dun eh. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa iyo. So, sa lahat ng mga kaibigan namin, sa lahat ng naniniwala, sa lahat ng mga bagong magsusubscribe ulit, maraming salamat sa inyo. Na-achieve namin to. Almost 7 days kami nagbiyahe.
Ay, nakakapagod din pero worth it naman. So, eto, magko-close na kami. So, Jay Ross TV po ulit. So, please like, share, and subscribe sa aming YouTube channel at sa aming Facebook page na Tropang Stokwa. So, and we are out!